Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, batid niyo ba na ang mahal nating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya, haythu anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal, khairu yawmin tala'at fihi ash-shamsu yawmul jum'ati, fihi khuliqa Adam wa fihi adkhalahu al-jannah wa akhrajahu al-jannah wa la taqumu sa'a illa fi yawmil jum'ah. O kama qala hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang kahalagahan ng hadith na ito ay nagpapatunay sa kahalagahan ng araw ng Biyernes, kung saan si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya na ito yung araw na pinakamaganda na sumikat ang araw dito sa mundong ito. Dahil dito kung saan nilikha si Adan alayhi salatu wasalam, at dito rin kung saan siya nakapasok sa paraiso, at dito rin kung saan siya ay napalabas sa paraiso, at hindi kailanman magaganap ang paggunaw ng mundo maliban sa araw ng Biyernes. Ang kahalagahan ng araw ng Biyernes ayon sa mga pantas ay ito yung isang linggo na kung saan pinakamalugod sa Allah. Dahil dito kung saan nagtitipon ang mga kamusliman. Dito rin kung saan, subhanallah, ang ating papuri, pagluwalhati sa Allah subhanahu wa ta'ala ay katanggap-tanggap. Batid niyo ba na may mga gawain na kanais-nais na dapat isinagasagawa ng isang Muslim dito sa araw ng araw ng Biyernes? Una, ang sunan dito ay dapat tayo ay maligo. Ayon sa mga pantas, ito naman ay sunnatul muakkada. Yung iba sinasabi nila wajib. Pero ang pinakadapat sa isang Muslim, iktisal yawmul jum'ah, maligo siya. Pangalawa ay at-tatayib, yung ikaw ay magpabango sa sarili mo, at isa rin yan sa kinalulugdan at gusto ng mahal nating Propeta Muhammad alayhi salatu wasalam. Pagkatapos dito sa pag, uh, pagbibigay ng perfume sa ating sarili, ay pangatlo ay ang pagsusuot ng magandang kasuotan na yung gusto mo. Pang-apat ay kasama rin dito kung saan qiraatu al Uh, Suratul Kahf. Yung babasahin natin yung Suratul Kahf, ito ay kalugod-lugod sa Allah dahil tayo patatawarin sa ating mga kasalanan, ay ito ay laging ginagawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pang-apa, panglima ay ito yung pagpunta natin sa masjid na mubakir. Ibig sabihin yung maaga tayo pumunta ng masjid. Pang-anim ay kasama rin dito yung kung saan tayo ay nagsasala sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagsasabi na sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. At pangpito, walo ay ang pagdidikr sa Allah kung saan lalong-lalo after asar ay tinatanggap ang ating mga gawain at ang ating mga dhikr at papuri at tuwalhati at ating panalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sana sa mga puntong ito napulutan natin ang kahalagahan ng araw ng Biyernes kung saan kalugod-lugod sa Allah ang lahat ng mga ginagawa nating mabuti at mga gawain na pagsamba sa Allah. Kalugdan nawa tayo ng Allah, tanggapin ang ating mabubuting gawain. Hanggang sa muli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.